Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Anong kinamot?
Nakita, nakita ko niyan.
Anong kinamot?
Kinamot.
Magkamay.
Magkamay kinamot.
Pero masarap yung magkamay.
Kinamot, ganito yung kinamot.
Ay, kinamot ganito.
Ha?
Kinamay.
Kinamay. Galing ako doon sa kabila kanina. Mga magulang mo eh, yung nanay, yung papa mo. Ilan taon na yung bunso nyo?
Two years old.
Two years old.
Liit pa, no?
Maliit pa.
Ibig sabihin, ilan taon nang patay si mama mo?
Three months.
Two years. Two years.
Anong pagkapanganak ba sa kanya?
Yes.
Three months.
Three months iniwan.
Anong matay na mama? Hindi ka nabinat, no? Ganun ba yun?
Ito mo daw sa puso.
Ah, may sakit sa puso.
Sabi ng tatay.
Ang kadalawa yung sakit niya, kailangan namin okay na yung sa baga niya.
Oo.
Kasi nag-send kami ng sakit. Tapos, hindi namin alam, meron pala sa ano sa dito sa stress pala sa puso.
Hmm.
Dahil sa stress.
Gulay. Sab sabaw.
Nagkigulo pa lang, inanin mo yan eh.
Oh,
<laughs>
Kanina, nagpa-uwi tayo Lord Jay, yung nag galing siya sa bahay niya. Ang natin daw niya, tinan mo ako, nagrampa doon sa kalsada. <laughs>
ay, ah.
Hindi ah. Yeah, hindi po.
Sabi niya, ganito yan, no? Nag, nag, nagulat ka, biglang nagkikinding na.
Ay, meron yan sa cellphone ng inay, yung nag-jogging siya kahapon. Rumarampa talaga sa akin din.
Mm.
Hmm.
Tingnan mo yan.
<laughs>
Gumaganon pa talaga siya, lumalagkit na gano'n, no?
Ano, ganyan, ganyan lang nakakaya niya. <laughs>
Ala.
Diyos ko.
Ay, wala ka pa nga sabaw. Hmm, sabi sabaw. Wala ka pa nga palang ano, registration form.
Four. Grabe sa mga school na yun. Hindi ko binibigay agad yung registration ko. Mismo pasukan binibigay.
Mm.
Hoy!
Hmm.
Mm.
Prito isda. Okay lang ka ba?
Kaya sila, manok.
Excited ka na?
Excited na.
Hmm, anong sabi sa'yo?
Kapag makapasok lang ako, hindi na ako ma-stress.
Nai-stress ka ba? Ba't ka nai-stress naman?
Ano po?
Saan ka nai-stress?
Namiss ko yung family ko.
Ah, nai-miss mo yung family mo?
Gawin mo motivation.
Ito yung ano, yung ketchup na merong ketchup na hindi agad na kan ano.
Ay, Regina.
Doon ka pala nai-stress. Di ba?
Gawin mo, gawin mo motivation.
Di ba sabi sa'yo eh, ni Daddy Paul mo, wag mo silang isipin doon kasi okay naman sila. Ang isipin mo muna ngayon.
Yung, hmm,
Sabagay, wala ka pa kasing ginagawa dito eh.
Mm.
Naiinip ka pa.
yung pagka mismo sa mga, sa pamilya mo, gawin mo motivation yun para mabago ka ng dito.
Pag nag, pag nag-start ka ng pumasok, may pagkakaabalahan ka na.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Tapos yan.
Gusto ko bukas, pasok na.
Gusto mo?
Gusto mo ano?
Gusto mo, ihatid kita doon bukas.
Gusto mo mag-sit ka doon kay Sinea. <laughs>
Sabihin ko doon, papasukan nyo nga muna yung inip na ito. <laughs>
Namiss ako.
Nai-stress ka pala. Kasi namimiss mo sila. Di ba nakakausap, di ba ba araw-araw nakakausap si papa mo?
Meron din may araw na hindi rin siya makausap kasi busy.
Yung walang signal.
Mga walang signal.
Yung kasama ni papa at mama, ni papa mo doon sa bahay niyo yung lola mo.
Mm.
Saan nagtatrabaho si papa mo?
Kakao, tsaka yung ano, kalsada.
Macau? Anong gagawin ng Macau?
Kalsada lang.
Ah, bali pag wala doon si papa mo, ang nag-aalaga ng kapatid mo, si Lola.
Si Lola.
Bait naman ni Lola mo.
Bait yan, pero meron tayong masungit yan.
Ah.
Pero mas pinakamabait din ang lolo mo na.
Pinakamabait yung lolo.
Ang lolo mo mabait talaga.
Sarap ng bagoong, kundi lang ang bawal, ano?
Sobrang bait talaga. Hindi pa ako nasaktan, hindi pa ako pinagsalita ng masakit.
Asan ang bago? Asan ang bago?
Ah, okay. Mabait yung lola mo.
Puro, no, kasi puro na kami tawa ng tawa kami dalawa lang ano.
Sa ibaw. <laughs>
Hmm.
Lalo na kapag doon kami sa bundok, yung
Eh pero bakit grabe yung iyak mo kahapon?
naiyak ako kay Lolo.
Bakit?
First time ko rin nakita si Lolo na umiyak.
First time?
Opo. Hindi yan palagi umiyak yan kasi puro kami ng tawa.
Eh kasi, unang beses mo na mawalay sa, mawalay sa kanila.
Wallet.
Eh, layo-layo pa. Okay lang yan. Malay mo naman eh, pagkabakasyon eh, pauwiin ka din doon.
Sabi ng ano, sabi ko nga, sabi ni Lolo, ah, Ipe yung ano, Ipe, yung anong tawag niya sa akin.
Dito daw mag-Christmas yung ano?
Hmm.
Ipe, opo, opo.
Ay, Ipe? Ipe? Ay, Ipe na pala tawag sa inyo.
Hmm.
Ipe, punta tayo sa bundok, doon tayo ano, ano, kumuha tayo ng mga palaka doon.
<laughs> Ay, J J J. Ay, John J. Pala.
Anong ulam nyo?
Opo.
Masarap yan, palaka. Yan ang inuulam niyo sa bundok.
Opo, sa palaka pag gabi, lalo na ngayon maganda yung ano, maulan.
Maulan. Anong luto sa palaka?
Si Lolo.
Hindi, anong luto?
Hindi, anong luto?
Sinabawan.
Si lolo mo, niluto mo?
Si ano, si Lolo magluto ng ano, pwede din ano, lagyan ng niyog, anong tawag niya?
Gata.
Gata.
Sarap yun, tapos maanghang.
Lagyan ng bum, lagyan ng ano, yung, yung mga ano, lahat ng, lalo na yung ano, yung talbos ng kamote.
Adobo sa gata. Ang nilalagay niyo din yan?
Oh.
Sarap. Tapos prito, masarap yung prito.
Yung parang chicken yun.
Prito.
Yung, yung frog, yung palaka.
Prito.
Mga prito.
Masarap yung jet, parang chicken. Mas masarap pa sa chicken.
Ay, ito.
Pag prito.
Oh.
Palaka.
Mas masarap pa sa manok.
Hawakan mo na lang.
Yung karne. Parang siyang ano, manok talaga na ano yung karne niya. Pag pinrito.
Oh.
Masarap.
Hindi pa nagtitikman
Pasuyo nga Maria ng ano, tubig uling malamig.
Hindi, dalawa, dalawa, dalawa kami. Ah, puro na lang kami tawa, kahit doon kami sa bundok.
Hmm.
Puro na lang kami tawa, dal- kahit dalawa lang kami.
Masayahin din lolo mo.
Mm. Sabi niya, Pe, na, may chicks, pe.
<laughs>
Walang money.
<laughs> Yan eh. <laughs> May chicks, pe. Mm.
Ilang taon, ilang taon na lolo mo?
ninety-two.
Nandito na?
Sabi mo na ito ah.
ninety-two, eighty-three yung lolo, lola.
Oo. Kaya nga, no, parang hindi nine, parang hindi ninety-two.
Matanda na si lolo. Parang lakas pa, no? Lakas pa.
Parang mga seventy plus na.
Kasi maganda ang, maganda ang, ano doon sa
Yung gulay na kinakain eh.
Oo.
Niyog.
Yung talbos ng sili.
Hindi sila kumakain.
Ginata, gataan namin yan.
Sabi sila nakakain.
Talbo ng sili?
Opo.
Hmm?
Ginagata.
Opo. Ganito kalaki yung, yung talbos ng kam, ng ano nung sili.
Puro natural lang kinakain nila.
Lagyan tayo ng ano, papaya, gata.
Mm.
Mahilig kayo sa gata.
Mm.
Talaga? Kaya malakas pa sila eh, mga gulay.
Tatlong beses pa, tat, tatlong beses namatay na yan.
Sino?
Si Lolo.
Hmm?
Nabuhay pa.
Bakit?
<laughs> Tatlong beses na, hindi ko alam bakit anong nangyari.
Yung intindi man yan, di ka nakaintindi ng
Tatlong ano? Tatlong...
Tatlong beses na. Sabi na na, alam mo pe, nung una, namatay na ako pe.
Tagal na yun.
Mabuti na lang pe, ano, baka may awa pang Diyos sa akin.
Binuhay ulit.
Hmm. Tawa ko kapag may minsan magsalita si Lolo. Alam mo pe, nung binata pa ako, marami nang ligaw yung babae sa akin.
<laughs> Siya, siya niligawan ha?
Nandiyan man. Siya yung nililigawan kasi ano yung lolo ko, ma, ano, maganda, lalo na pagtrabaho.
Ang taas nga yun, ano? Tangkad.
Magtrabaho, ano, isang hektar yan, isa lang isa magtrabaho.
Malakas.
Malakas magtrabaho.
Mm.
Pag uwi, ano, kahoy lang dinala.
Mga hoy.
Opo, at saka yung mga gulay.
Mm.
Yung babae naman, ah, kapag makatingin, wala na, nakagusto na. <laughs>
Nakagusto sa kanya.
Hmm, maraming babae na ano.
Habulin pa lang lolo mo eh.
Habulin pala ng chicks.
Habulin ng chicks. Baka si Jeffrey din.
Tingnan mo yung ano, yung na-video ko kami.
Si Jeffrey kaya nagja-jogging yan eh.
Oo.
Nahab nahabol yan dyan, chicks.
Eh kaso hindi nag-jogging kahapon yung chicks eh.
Ano yung babae lagi nag-iikot ka?
<laughs>
Mm.
Oo, yung babae.
Ano po yung?
Yung babae nag nagja-jogging.
Marami nagja-jogging yan.
Kaso hindi. Hindi nag-jogging kahapon eh.
Tagal na ngayon kami.
Hindi na ako mag-jogging. Ito yung dahilan bakit ako nagkasakit.
<laughs>
Nagala.
Nasisi.
Dahil nabighani ako sa bewang.
Sabi ko na eh.
Yung mga agad, parang pato. Nabighani tuloy ako. Grabe ka naman.
Kaya,
Inamin na rin niya.
kaya sinundan niya mag-jogging. <laughs> Ah, sabi ko na eh, oh.
Ah, nahuli.
Ah, oh.
Inamin din pati Ninita, inaamin na rin.
Kaya, kaya pala nakailang ikot siya.
Kaya pala mahilig ka mag-jogging, ha? Oh, yan.
Yung pala, inaabangan mo.
Oh. Nag-jogging siya yun, inubo. <laughs>
<laughs>
Ano ilayo yung distance niya? Tapos dito ako sa likuran niya. Mag-jogging siya, mag-jogging din ako. <laughs> Maglakad, maglakad din. Mabuti hindi magpahinga.
Pero huwag ka kahapon, iintay niyang dumaan.
Kaya
Kaya siya
Hindi yata.
pala.
nag-jogging kahapon eh.
Hindi ah, hindi po, hindi po. Nag-jogging lang ako yung...
<laughs>
Inamin mo na kayo eh.
Nag-jogging siya kanina, ang bahala na siya, ikaw yung dahilan.
Ah, kanina.
<laughs>
O, ba't hindi ka nag-jogging? Dapat nasabayan mo sana kanina.
Kaya pala lagi nandun sa labas ng bahay niya. <laughs> Nakaupo doon, inaabangan niya.
Hindi natin mapaayos kasi yung bike, wala pa akong time.
<laughs> Inaabangan ni Jeffrey.
Naabangan niya pala.
<laughs> Ako pa.
Inamin na rin.
Excuse me. Oo.
Inamin ko na, kasi walang,
Wala daw siyang gusto.
Bawal sa'yo pinya ba?
walang ano, ano po siya, walang ano.
Bawal. Bawal ang pinya.
Hindi lahat ng bagay na hindi malaman.
<laughs>
Malaman talaga. <laughs>
Ah, naglilibang din niya ang sarili niya eh.
Inamin mo na rin.
Mhm.
Hmm.
Tuloy, hindi na ako mag, hindi na ako magpupulis dahil lang sa kanya.
<laughs> Bakit?
Nasisi pa yung...
Dahil sa bewang.
Kasi nag-jogging siya eh.
Malay, baka ang pulis din yun.
Inubo siya eh.
Eh, sinobrahan mo naman kasi. Nakailang ikot.
Nabigla kasi yung katawan mo.
Ay kasi yan, nagpapayabang nga po.
<laughs> Nagpapakitang gilas.
Kaya paano hindi nga energetic, energetic nga. Yung sunod na yun, parang ano yun, parang maganda tingnan. Lalo tuloy ako. Ah, ano, sige.
Inamin, inamin din. <laughs> Ano ka?
Mabuti mag...
Oo ah. Gusto mo pakilala kita?
Ano po?
Kilala ko yun eh.
Hmm?
Oo nga, kilala ko.
Wag na lang.
Nahiya siya bigla eh.
Sarap yung isda. Pinapak ko na.
Kilala ko nga yun. Gusto mo pakilala kita?
Masarap nga eh, mangga.
Ito ba yung ulam nyo kanina
Wag na lang.
Pag nakita mo bukas na
tanghali?
Oo, sabi sa'yo eh.
magja-jogging yan ulit, pahintuin ko.
Oo, nag-inom.
Ano yan?
Wag na lang, baka mapagalitan tayo ni Daddy Cool.
Ah, ito pa, prito.
Wala nang titira niyan.
Mato natin ni Nita.
Inamin din, yung huli nga, inikinokang ka nga namin ni Joel. Eh. Tamo, hindi daw, hindi daw niya in love yung babae. Natong pala eh. Na, nagustuhan.
Yeah!
Sabi kami.
Ayun, dapat kayo kung tanghali yung ano, yung ulam manok. Hindi tanghali-tanghali.
Santol Plus.
Santon.
<laughs>
Santon yun, hindi Santon. Santon.
Herbal Capsule.
Santon yun, Santon.
Nangingiga.
Santol.
Santon.
Tanton.
Santon.
Santol.
Santon.
Pasuyo kaya ako ng pan, kutsilyo.
Santon Plus.
Saan galing, saan galing naman galing yan?
Santol Sam.
Ginawa ni Kuya Ren.
Galing yata ano, bro, ano, probinsya
Ang kawayan.
Kanino kaya yung santol? Sabi ko na kayong isda.
Yung kanina, pina, ano, pinapost na po, pinapost na pala,
Ayo.
Ah, okay na.
in-upload na pala.
Yung ano niya, oo.
Hindi naman yan, hindi naman yan, ano, mura eh.
Yung ano, anong, ano mo, Jeff, ano yung mabuti ka na dahil sa ano, ng kiss-kiss ng kaldero. <laughs> Madaming nagtawa.
Yung as is yun, as is.
Nakain ka nito, Jeff?
Canton?
Santol.
Suma?
Hindi. Alam mo?
Sindi, Jeff.
Oo.
Ayaw niya. Tinignan mo ako, ayaw eh.
Oo man.
Di pa nga na
Oo.
Sabi nga ni Ibe, pengi, kung parini ka.
Yung sindi?
Mm.
Hmm, yum.
Kami na-edit ko yung binabalot namin kahapon. Mm.
Bahay niyo mula dun sa bayan, gaano kalayo yun? Sa pinakamismong sentro, yung pinag-aaralan niyo.
Malayo talaga.
Gaano kalayo? Mga estimate mo pag nilakad, gaano katla, ang oras?
No, pusukan.
Gumising, ako, gumising ako alas tres o alas four.
Oo.
Sa school na, pagdating ko sa school, mga five thirty.
Hmm, isang oras sa kalahati. Kung alis ka ng alas kwatro.
Opo.
Layo din.
Layo, no? Tapos, pababa yung lahat.
Pababa, ganyan, ganyan, ganyan. <laughs>
Ah, sasalo muna, tapos uus-usin.
Opo. Hindi, dito, ganito.
Pero yung daan, sementado.
Bango siya ikape mo bukas.
Opo, simentado po.
Mm.
Yung pag nakape mo.
Ganito, tapos malayo yung ano, yung ano, yung parang hindi ano, parang bumaba ka.
Malayong malayo.
Tapos ilog na, pagkatapos sa ilog, doon ka maligo.
Okay lang din yan.
Mali, maligo ako doon, ano, maligo ako doon, parang ano, hindi ko magda, magdala lang ako ng shampoo.
Mm, may ligo ka doon. Kaya naligo na kayo.
Ako, ka, ako ma, pagdating ko sa ilog, mga four thirty. Ay, four forty-five?
Ligo ka.
Doon ako sa ilog, tapos doon, ano, mag, alam, magtatalon lang ako.
Huh. Kahit gabi, kahit umaga, lamig yun ah.
Opo. Tapos sa ilog, malamig nga. Ay, isa lang ganyan, tapos shampoo, isa na ganyan, uli. <laughs>
Wala kang ano, wala kang, hindi ka nasakay ng motor o tricycle doon sa inyo?
Meron naman sasakyan, meron naman kapag ano, kapag kapag hindi mag-absent yung barkada ko.
Wala, ikisabay ka.
Ay, kasi meron din time nga may kasakay din yung barkada ko, kaya hindi na ako parang, ano, hindi na ako <coughs> maghintay sa kanya, baka may magsakay pa. Kaya maglakad na lang ako para sure ka, kapag maghintay pa ako, malilate na ako.
Mm. Mm.
Kasi hindi ko alam.
Tapos, lalo na pag-uwi. Pag-uwi talaga, sobrang layo.
Magparamdam yung mama ko.
Hmm?
May time.
Ano sa bahay niyo?
O bumalik isang araw na panaginipan ko yun. Papunta doon daw dito.
Saan dito?
Opo, doon sa bahay ko.
Oo.
Saan ka?
Gagabay mo.
Gagawin gagawin ko.
Ginagabayan ka noon.
Hmm.
Sabi niya nga, hindi, bakit hindi ko siya nakilala?
Ako nga, binibili ako ng gagawin ako.
Hindi ko siya nakilala. Kamukha talaga ng mama ko.
Nakita mo? Ano sabi sa'yo?
Nakita ko po talaga. Eh, ano, papunta doon, tapos sabi niya nga, Jeff, ah, Jeff, ay, ganun, pumasok siya sa gate. Bakit siya pala siya papasok?
Huh?
Sirado lahat. Tapos, yung kaluluwa ko daw, gumising daw.
Hmm.
Kasi mayroon ganun na, tao po, ganun, tao po. Tapos, makita ko yung pag, pag, pagbukas ko ng pinto, isang babae.
Ano ba naman?
Hmm.
Yung nanay ko, ganito lang, ganito lang, ito lang. Parang lang yung tita nila.
Maliit?
Maliit din. Yung parang kamukha talaga na. Sabi na nga, ah, Ipi, Ipi yung tawag niya sa akin. Kaya ako, lahat ng magkapatid ako yung parang pina, pina, ano lang, pinabest, best talaga yung para sa akin. Sabi nga, Ipi, um, masama, ano po, ano po, pasok po kayo dito, ano po yung sabi niyo dito? Ah, Pe, alam mo, Pe, Pe, bakit mo iniwan ka sa bahay, di ko alam mo, ano, dito ka pala sa Manila.
Hmm?
Hmm.
Kinilabutan mo.
Hindi ka nagbahay.
Ganda.
Hmm. Sabi nga, bakit mo ko iniwan, Pe, hindi ko alam bakit na ano ka.
Kaya ako nagpaalam eh.
Dapat pumunta ka muna sa bahay ko doon, dapat nagpaalam ka muna.
Oo, dapat nagpaalam kami.
Baka doon sa komentaryo, kinilabutan ako.
Baka Ako nga ay meron.
Dapat, dapat mo, dapat binisita mo si mama mo.
Ah,
Sabi mo,
Oo, bago bago ka umalis,
Bago ka umalis,
pag nakausap mo yung tatay mo, pwede mo
nagpaalam ka muna talaga.
huwag kang pupunta, nagmagtira ka mo ng kandila.
puntahan mo.
sabi mo, ma, alis muna ako. Ano sabi mo sa kanya?
Sabi ko po nga, hmm, nag, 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 um, hindi, sa ano po, nine, nag-aalala kayo, nag-aalala po kayo sa akin. Hey, alam mo, Pi, ilang araw na lakad ang lakad na lang po sa bahay, hindi ko na, naghintay ako sa pinto ng bahay ko, hindi ka pumunta dito.
Ano kinilabutan Kinilabutan
Nandito ka pala dito sa Manila.
Inaantay ka, nagtataka siguro.
ako.
Nagtataka siguro ba't hindi na umuwi dito siya.
Oo.
Tapos sabi niya nga, ah, Binopi, araw at gabi, umiyak ako sa bahay mo. Tapos kinuha ko yung mga damit mo at pinaganon yung ano, pinaganon ganun ko yung mga damit mo na mismo damit ko.
Yung,
Number.
yung naiiwan ka dyan.
Kaya, ano,
Yung ginagabayan kayo habang wala kayong asawa. Sinusubaybayan ka.
Oo. Tapos na rin.
Ginagabayan pa. Kahit nga din yung mga yan, oh, ginagabayan din sila.
Mm.
Kinuha, kinuha daw lahat ng gamit ko sa bahay.
Ginagabayan sila.
Namiss ko tuloy yung mama mo. Diba? Hindi na siguro niya dapat hindi mo kinukomfort.
Iyak mo, kasi ano lang, siyaw mo.
Kinukomfort ka niya daw.
Yung parang ito.
Hindi ko alam yun.
Ginagabayan mo.
Hindi ako pinagsabahay natin sa kanila. Kaya nakita ko sa bago kasi hindi ko sa
Dumaan ka sa pag-iyak.
Pinagdadaan sa talaga. Ganyan din sila.
Hindi ko alam kung sa pero
At kasi lang ako. Kasi nalayo ko kayo sa akin.
Ano mo lang. Kasi tapos sinabi kaya sabihan mo na lang pag magdasal ka sa gabi, sabihin mo na lang sa mama mo.
Kakausapin niyo.
Tapos sabi niya, ano Jeff, ano, iyak nang iyak ako kasi may sabi may ano, kapag, kapag may ano, kasi ako yung hinihigpitan ng mama ko, hindi ako pumunta doon sa, hindi, ngayon lang ako nakapunta doon sa, ngayon lang ako nakatulog sa ibang bahay, ngayon pa lang. Kasi gusto naman ako nga makatulog sa ibang bahay. Kaya ito naman ko nga, kasi bakit hindi ka nagpaalam sa akin, gusto ka pala sa Manila.
Hmm, dumaan ka muna sa bahay.
Sabi ko,
Oo. Sabi mo sa ipa.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.